Hello mga ka-junior. So ayan, magandang araw sa inyo lahat. So ngayon, mapuporma tayo ngayon. Ayan, testing ba natin? Aba, kala mo nun magbabasketball. So for today's video, dahil day off natin, samahan nyo ko kung saan ako pupunta. Ayan, nakabag pa tayo. So malalaman nyo mamaya kung saan yung punta natin. Yung may dala pa akong, ano nga ba yan, carpet. So dadalhin natin yan para may higaan tayo sa lakad natin. <laughs> Pero joke lang, hindi natin ihigaan yan dahil carpet yan ang sasakyan. Dadalhin ko yan dun sa alaga natin. So dahil patapos na yung repaint, pagre-repaint sa kanya. So itong carpet ay nilaban natin. Kaya dalhin na natin dun para ma-install na rin ng tropa natin. So ayun, kakarga ko lang ito sa ating alaga. Ayan, tanggalin ko muna yung product stand niya. Ayan, dito lang yung alaga natin, no? Butas na yung pantabon ko. Ayun, nainitan na tuloy si Lovely. Saan nga ba yung punta ko nito? Pupunta lang sa kotse. Ganto pa yung pormahan. Dadaan tayo ng S M, pa maghanap tayo ng madidate doon, makikipag-date tayo sa S M. So ayan po, ipaparke natin ng ayos at ikakarga natin yung carpet. Magaan lang naman yan, kaya dito ko ipa, ikakarga. Kasi kung mabigat yan, hindi ako papayag na ikakarga lang kay Lovely. Kasi alam nyo naman, kahit papano ay inaalagaan natin yan. So ayan, kumuha na ako ng tali dyan at tatali ako na yung uh, carpet para naman pag umu marurot tayo ay hindi maiwan yung carpet na yan. Yun, sige. So may videographer tayo dito ngayon. Shout out, uh, shout out natin yan yung videographer natin na ayun, maganda din kumuha kaso lang magalaw lang. Ayun, no. Grabeng forma. Minsan lang naman tayo pumorma dahil nga syempre sa trabaho hindi tayo makakaporma. Dahil nga alam niyo naman yung trabaho natin ay mekaniko, so poporma na lang tayo pag may lakad tayo sa day off natin. Ayun. Okay na yan. Pangtatay na porma, ayos na yan. Hindi na tayo pwede makapagporma ng binata dahil nga baka mapagkamalan tayong binata.
So, ngayon, abangan nyo mamaya. May ipapakita natin yung magiging mukha ng ating alaga. Kung ano yung transformation niya, kung may transformation nga ba o wala. So, abangan nyo na lang. Samahan nyo ako sa lakad ko ngayon. Ayan o. Ala, sige, talii. Ayan, tapos na yan. Patapos na yung tali natin dyan. So, sa trabaho, parang ang itim natin. Pero may pag nasilakan ng araw eh, maputi-puti din pala tayo. Sana all maputi. Ayun. Bilisan mo na at baka harurot na. Harurot na sa traffic ng Lipa. Aba. So, sasakay na na yung ano yan, kamuting rider. <laughs> Kamuting rider ba? Sakay na, kamuting rider. So, kuha muna tayo helmet, baka mahuli tayo at malaki-laki din yan, two five yung violation. Abaw! Talaga namang nag-change pa. Hmm. Oh, kita mo? Halatang pagdating sa bahay, hindi na ino-off yung ilaw kasi oh. Pagbuhay ng susi, nakabuhay din yung ilaw. Halatang tamad na magpatay ng switch. So, tara, tara, samahan niyo ako sa lakad ko. So, yun. Uh, transformation kaagad. Nandito na agad tayo. Nakabungad na sa kotse natin, oh. Nakita nyo naman yung mukha niya. So, papakita ko sa inyo yung uh, mukha niya dati. Ayan.
Ano na kasi yung ano, mga ano ano niya.
Kung nakita nyo yung mukha niya dati ay talagang
Talagang lata na, no?
Wala tayo, boss.
masasabi nyong pang-scrap na.
Wala nang masyadong masilya.
Wala naman sila yan.
Sa mga solid viewers ko dyan, alam nila to kung gaano to ka pangit dati.
Grabe yung pag-transform niya, no?
Pero ngayon, no, wala nang lubog, wala nang wasak. Yun, napakakinis at latang-lata na.
Yan, boss, naka-align na yung mga ano.
Hmm, hindi na,
Alignment na yan.
Ayun.
hindi na masyado, talagang pantay na yung buka niya, no? Kasi lamang tong buka niya dito, eh.
Oo, lamang yan. Inalay.
Dikit dito, tapos ma- maluwag doon.
Tapos yan, angat yun.
Oo, nakaangat.
Nakaangat yung, oo. Ngayon wala pa, puro pantay na yan lahat. Ari, bubugan ko pa ng itim to. Uh, ari, boss.
Tsaka dito. Oo nga, no?
Hmm. <clears throat> Gawa pa, ari, baka habulan ko ng ano. Hindi ito hindi kinaya, nag ano, nag gawa ng lumang pintura. Nag ano siya.
Oo, okay lang yan. Ibang iba talaga eh.
Para importante pagka ano.
Ibang iba yung mukha niya ngayon. Laki ng pinagbago. Oh?
Pati dito pala ano.
Mm. Yan, dami na rin.
Grabe. Pati dito. Kunti na lang talaga.
Next week, boss, ano na to? Finish na yan. Kapitnahan na yan. <laughs>
Ito na lang yung ano, yung hindi ko nahabol, ni kinulang ako sa ano.
Hmm.
Ako sana pupunta doon. Kung ako pumunta doon, pagod kasi.
Ah. Kaya,
Tapos, traffic pa.
tsaka wala yata sila noon? Nung ganon?
Meron sila?
Ah, meron din daw.
Grabe. Parang hindi ko na napapagamit sa asawa ko to. <laughs>
Yun lang.
Binabangga lang kasi.
Kuya Bats, bigyan mo nga ng montage to.
Papakita ko kayo ng walang iba kundi kapirasong montage.